Yun o. Kasing tigas ng bato. So, yun na mga kalodi, tumigas siya. Ayan, so palambutin natin to. So, kung may peanut butter kayo dyan na tumigas, mga kalodi, Pepito is back. So, ngayon mga kalodi, pag-usapan natin kung paano palambutin yung ulo mo. So, yun mga kalodi, makinig ka. So, meron ako ditong, ano mga kalodi, peanut butter. Yan. Peanut butter mga kalodi soup. Yan, itong pag-usapan natin ngayon kung paano to palambutin, hindi yung ulo mo. So, no, itong peanut butter, palambutin natin to. So, itong peanut butter mga kalodi, kung paano palambutin to kasi ang tigas. Kasing tigas ng, you know, kasing tigas ng bato. So, yun na mga kalodi, tumigas siya. Ayan, so palambutin natin to. So, kung may peanut butter kayo dyan na tumigas, you know, palambutin niyo yan. So, watch kung paano palambutin to. You learn, man. So, you know, need nyo rin ng oil. Kasi ito yung nagpapalambot ng ulo natin. Oil. Yun, oil. So, <coughs> may oil tayo. So, lagyan na natin konti para halo-haloin natin. Then, you know, malambot na yun. So, konti. So, yun naman talaga yung oil ng pangpalambot ng peanut butter. So, oil. Alright. So, yun ang mga kalodi. So, itong peanut butter, madami ito siya pero wala yung tubig guys. So, nilagyan namin ng oil. So, nilagyan ko ng oil. At yan mga kalodi. Para malambot na siya. Oh. Oh. Sobrang tigas niyan. So, yun, yan ang ano natin ngayon kung paano magpalambot ng peanut butter. Peanut butter. <laughs> So, sobrang ano ng camera yun. So, walang ano yan. Walang water sa corner. So, kung ayan na mga dito, ano na siya. Malambot na siya. So, malambot pa nga yun mga kalodi. Malambot na siya.
So, ayan na nga mga kalodi, is malambot na. Ayan o. Oh. Malambot na. So, we try this one. Try natin to. Try this. Ayan. So, hindi nyo alam to. Yaman ko. Ayan o. Hindi nyo alam yan. Ha? Ayan. So, ayan mga kalodi, oh. Ito, lumambot na siya. Sobrang tigas na kanina mga kalodi. Parang tutong talaga. Ano? So, sobrang lambot niya. Kasi kapag natagalan siya, hindi siya nagamit, umabot ng... Oh! Ano na to eh. Sorry. Umabot ng... Ay, na-stop na mga kalodi kasi <laughs> lubat na pala. So, umabot ng 2 years. Tagal na to. Expired na to. Ano? So, pinalambot natin ulit. Kayo. Ayan. So, sobrang lambot. Para siyang tubig. So, yan ang ating video na ngayon kung paano magpalambot ng peanut butter. So, sana nagustuhan yung video na yan. Ayan. So, kung may peanut butter kayo dyan na tumigas na, hindi na ano. So, palambutin nyo, lagyan nyo ng mantika. Lagyan nyo ng mantika and then, you know, halo-haloin nyo lang. Nalambot na yun. Kasi kumakalat na ng oil niya. So, you know. May tips na naman si Pepito. Wala ng mantika. Ayan. So, ayan lang. Ayan. So, ayan, kahit anong, ano na, kahit tagal pa yun, kahit sobrang tigas kaya mantika lang talaga yung ang paano, ang palambot. So, sa nakakaalam na din, share. So, di pa, ito yun. Gayahin nyo lang to, ha. <coughs> Gayahin nyo lang mga kalodi. So, and mga kalodi, dito na po nagtatapos ang ating video na to. At kung ikaw nakikinig ka, so kung may peanut butter ka dyan, lagyan mo na. Huwag nang patagalin, huwag nang pahirapan. So, you know.
Nga pala mga kalodi, so <laughs> may bad news ako sa inyo ngayon. So yung na ano dyan, nung na fresh yung channel dyan, else tuloy nyo lang yun, yung huwag nyo lang pabayaan yun. Kung napanood nyo to, kung yung na-freeze yung channel dyan, tuloy mo lang yun, huwag mo pabayaan yun. Darating din yun. Kasi sabi doon is na 1 year ata <laughs> ibabalik ni Lolo. So huwag mo lang ano yun, huwag mo pabayaan yun, tuloy mo lang yun. Pagdasal kita, babalik yun. Thank you for watching.